Strength ulit. Kunin mo lang.
Strength ulit! Wait, gusto ko makita yung picture habang bago ko inumin. Yes, sir! <laughs> Ay!
<laughs>
Yes, sir! Give thy strength! Ay, nawala. Nawala yung strength!
Ulit ito, Z. Shotgun.
Saan? So, ang gulo, ba't may shotgun?
Dalhin mo.
Paano kunin to?
<laughs> Ikaw mag-shotgun.
E? E, E? E ba to?
Hold, ano, click mo. Tapos para, para iputok, E.
Ay, pusong gala!
Yan.
Wow! Wait, paano? Alam ko makapunta dito sa ilalim eh.
<clears throat>
You know, wow. Wow! Wow! Ito, ano objective natin?
Mangunguha ka ng gamit.
Gamit? Paano malalaman pag gamit?
Ako. Eto, nakikita mo ta.
Where, where?
Ayan oh.
Ah, ito.
Yan, gamit yan.
Oh! Pag kinlik.
I-click. Click mo yan tapos hold para umangat. Ayan.
Oh, tapos dadalhin, dadalhin doon sa bangka.
Pero, oo. Kaso, fragile yung mga gamit natin.
Uy, si Otori.
Fragile yan. Pagka nadikit niya, eh, ganito. O, ayan o.
<laughs>
Nabawasan ng pera.
Ah, wow!
Yes.
Easy! Sige, doon na lang kayo. Ako na bahala.
Kaya mag-iingat.
Yung shotgun, ibig sabihin may kalaban. May possible na kalaban.
<clears throat>
Pwede ko siyang gamitin. Wow. Paano pag binaril ko si Otori?
Wag.
<laughs> Ay, may bawas ba yun?
<laughs> No. <laughs>
May bawas ba yun?
Meron.
Ay, meron ba? <laughs> Buti sinabi mo.
<laughs>
Ibabaril ko na sana eh. Ano level to? twenty-six? Easy. Paano mo nalaman? Ah, oh, may, oh, oh, wow. Ay! Ay, dahan-dahan. Slowly but surely. Walang labis, walang kulang! Ay, ano yun?
Walang labis, puro kulang.
Oh, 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 oh.
Ayan, walang item.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry. <laughs> Sorry, sorry. May bawas yun sa'yo?
Hindi ko laban ba? Hindi, hindi. Wala, wala. Bawas yan. Pag gamit yung ano, yung may value na gamit, may bawas yung pagka tumama sa car.
Ay, pusang gala naman. Nagulat ako, tae.
<laughs> Kalaban. Shotgunin mo, Z.
Saba, saba, saba.
Ayan na!
Ito, ito, eh. Ay! Pusang gala ba tayo bumaril? Paano bumaril? <laughs> Ba't tayo bumaril? Ba't tayo bumaril?
Mm.
Ano level to? twenty-six? Easy. You hold nga pala.
Ah, ah.
Ay, wow. I'm back.
Welcome back.
Ano to? Uy, nasa, nasa kahon ako. Nakikinig ba ako pagpatay? O hindi rin?
Hindi.
Uy, ano yun?
I gave you life.
Ano yun? Ano? Kahit ilan yung sakay mo dyan, makakarga mo pa rin. Ito ay yung shotgun.
Oo, kailangan kasya.
Shotgun, hindi, ino-hold nga.
<laughs>
Sabi mo nga pala, hold, then may makikita kang button na E.
E.
<laughs> Pusang gala. Dami naman rules and regulation. Namatay pa ako. Shotgun na shotgun ako. Pinapalapit pa ako. Sa, pinapalapit ko. Sabi ko, lika dito, lika dito. Tay! Ah, oo nga, no. Tag. Oo, oh, pwede. Oo nga, it makes sense, yeah. Oo nga, no. Parang hindi ka naka-hold lagi, no? Kaysa i-macro mo pa. Ay! Pusang gala, ano yun? <laughs>
Shotgun.
Ay, may kalaban! May pangit! May pangit! May pangit! Otori, save me! Otori, save me!
Yeah.
Pwede bang kunin yan? Grab. Grabbing, grabbing.
Pag may strength ka na. Yeah.
Daya, wala akong strength. Pati ko may strength. Ay, tayo, may alien, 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 alien.
Mm.
Ang songgulo, ang lakas na pala ni ano. Ano tong bilog? Ay, wow.
Pera. Mga loot ng kalaban.
Ay, tayo, wow! Pusang gala naman na talaga, oh! Ano ba yan? <laughs> Napapadyak pa ako ng paa, nakakainis. Ano ba naman yan? Tay!
Bakit?
four K na eh! Ay, may tao!
Yung orb ng kalaban.
Oh, tay! Ay! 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 Otori, Otori, save me. <laughs> Tay, may kasama kayo pabigat po sa gala.
<laughs> Tumalsik.
Uy, ang kunat yun ah.
Ay! Ay! Kinuha ko!
Danger, danger, danger!
Ayun, yun, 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 yun. Thank you. Talikod niya!
Ay! Oh, wow, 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 wow!
Z!
<laughs> Tay na naman ang pusang gala talaga.
Wow!
Putek!
Z! Si shotgun.
Namatay ulit si Z! Mabuhay na ulit si Z.
Come back to life. <coughs>
What's up? Yo, I'm back!
Hello!
I'm back!
<laughs>
Oh. Oh, ingat ha, mahulog.
I'm back! Nababasa ba yung chat pagpatay? Pusang gala talaga yan eh. Di ko alam, nasa likod ko
Hindi.
Ay.
na. Hindi, ay mag-aayos na ako. Pusang galang yan, kala nyo. Ako talaga yung magaling dito eh. Hindi ko lang pinapakita eh. Kailangan makahanap man lang ako kahit isa. May maambag man lang ako sa...
Ayun na yung pumatay kay Z. Andun yung pumatay kay Z.
Asan?
Rogue? Ay, yun na! Yun na, yun na siya. Ah!
Ay!
Ah!
Ganda ng baril ni Ellie oh. What's up? Laser beam!
<laughs>
Laser beam!
<laughs>
Kunin ko to. Ang, ang goal ko ngayon makaambag sa ano eh, pera eh. <laughs> Dati puro patay eh.
Saan yung orb ng S?
Ito, to, to, to.
Ayan.
Tinatry ko yung best ko.
Go!
Wait, wait, wait!
Kaya mo yan.
<laughs> Wait! Wait! Paano ilapit sa sarili ko?
Ah!
Tae, tae, tae.
Scroll.
Scroll. Ay, ayun, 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 ayun. Too close. Ay! Ay! Kinakabahan si Otori! <laughs> Kinakabahan si Otori! Sa galanta, isang oras tayo dito, boy. Handa ako makita. Tae, kinakabahan ako. Hirap naman. Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Yes! Makakambag na ako isa! Wait, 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 wait! Ay! Muntik na! Yes! Yes!
Yun, no?
Yes!
Di na basa.
May ambag na ako! <laughs> May ambag na ako! May ambag na ako! Kailangan makahanap ako. Ay, pusa ka na! Ano yun? Uy, uy! Uy! Bawal magsalita. Yun ba yung bawal magsalita?
Sana, wala. Wala naman eh.
Ano yun? Ano yun?
Wala naman eh. Takbo.
<laughs>
Uy, yun yun.
Yes, sir!
What's that? Yeah, palamig ka muna.
Nakakuha. Uy, pusang gala.
Uy,
Uy, uy, uy, uy, uy, uy, uy, uy.
yung lap, yung laptop.
<laughs> Sanggala, lumilipad ako sa... Ito, may nakita ko dito eh. Ayun oh. six hundred lang. Sanggala naman yan. Oh. Basura naman yung mga nakukuha ko. Sanggala.
Uy, may ref.
Yung ref? Ay, ako nakita niyan. Ako nakita niyan. Ako na.
Yes.
<laughs> Teka, magtatapyas ako.
Yan na to eh. Pampagaang.
<laughs> Pampagaan.
<laughs>
Ano, may skill ka na ba? Kaya mo nagagawa yung mga imposible.
Hindi, ito yung drone na white, pampagaang.
Ah, meron din ako niyan o wala?
Tapos itong, itong red, ah, itong red naman di nasisira.
Ah, binibili.
Kahit anong gawin mo.
Wow! Ang ganda naman ng item mo. Kaya pala okay lang mabangga-bangga.
<laughs> Bibili tayo dyan.
Uy, ano meron sa baba? Parang nakakatakot. Ah, wala pa pala kwenta to. Weak. Uy, may nakuha ako. one eight dito! Saan ka na nasira? No! Sanggala!
<coughs>
Ako ay nagluluksa! Nasira ko yun! Tay! Uy, yun yun.
Ow!
Uy, tay, pwede ka dyan? Wow! Ay, wow.
Oo.
Wow. Wow, li- Uy, aray!
<laughs>
<laughs> one H P lang ako. <laughs> Tumatakbo akong nilalang sa ano. Uy, bawal computer. Balita ko, meron pa doon sa taas eh.
Oh, ito na.
Yung gold kailangan, dala-dala din talaga doon sa ano, cart. <laughs> Sumakay. Sumakay. <laughs> Sumakay si Otori. Ay, pwede mo dala yung sarili mo? Saan ka lang, angas? Putik yan. Saan ka na sobrang angas? Tay, angas na. Skateboarding on your own.
What is? Ba yung mga nakikita ko, mga basura, six hundred, two fifty, one fifty. Hindi, joke lang.
<laughs>
Pinakamalaki nakuha ko, electric pan eh. Ah, may mga skills na pala kayo. Oh, uy, may nakuha ako, may nakuha ako. Good find. Roll drone. Ano ibig sabihin ng roll drone? Ano ibig sabihin nito? Uy! <laughs>
Kunyari.
Nahulog yung ano! Hindi ka namin iwan.
Yes.
Joke lang! <laughs>
<laughs>
Hindi kailangan mo tumakbo.
Z, run!
Ay, ay, wait. Ano nangyari? Ano nangyari?
Sumakay ka dito kung gusto mo mabuhay.
Ano, ano, bakit gano'n? Ano nangyari? Ah, maraming kalaban? <laughs> Ay! Ano yun?
Namatay din ako. Patay ito. Dahil kalaban.
Ay, bakit?
So, ay, dami, dami pala kalaban pagkatapos. Ayun pala yung number sa taas.
Oo.
Ay!
Ang dami.
Ay. Uy, last loser standing.
Akala, hindi pa tapos ang laban.
Ano to?
Hindi pa tapos. The ultimate battle. Tingnan mo ta, Z.
Ano ibig sabihin nito?
Nakita mo ta, Z?
Ay, ano yun? Ah, patayan? Paano magbato? Tay! <laughs>
Wisit.
May labanan pala yon. King of the losers.
Yung akin sarili ko.
Tay! King of the losers.
Isawa mo yung kamay. Ito yung red na kamay.
Red na amay.
Yan.
Wow! Wow!
<laughs>
Pusang galaw! Wow! My life has been changed! <laughs> Di naman pala ako mabagal. Mabilis pala ako. Wow! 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 Wow!
Tokyo Drift slow version.
Teknolohiya.
Tayo. <laughs> Saan ka lang yan?
<laughs>
Ano ang gagawin natin? <laughs> Nagkalimutan na.
<laughs> Ito, Z, yung strength kunin mo.
Saan yan?
Yung mga orange.
Kunin mo yan.
Give thy strength D.
Lahat yan kunin mo.
Wow! This is the strength that I've been dealing.
Oh!
Dealing. <laughs> Yes, sir! So, paano mangyari pagka...
<laughs> Pati ito, lahat yan.
Ito? Ano ba to? May gusto ko ng trunk gun.
Ito, yung mga ano.
Trunk gun sa E. Ito, anong nagagawa niya? Indestructible. Ah, kailangan ko to.
Yan, kunin mo lahat yan.
Kasi mahilig ako sa rip eh.
Tawagin mo to.
Bawal ko na kunin to eh. Bawal ko na kunin to, no?
Bakit? Ah, maano na?
Nahahampas na ako niyan eh. Oo, hinahampas na ako niyan eh.
Oo.
Bakit?
Pag mataas strength.
Bakit? Oh.
Mataas na masyado strength eh.
Ay, ganun.
Ito, Z.
Ano yun? Ano yun?
Strength ulit. Kunin mo lang.
Strength ulit! Wait, gusto ko makita yung picture habang bago ko inumin. Yes, sir! <laughs> Ay! Yes, sir! Give thy strength! Ay, nawala. Nawala yung strength!
<laughs>
<laughs> Yung tawa ni Ellie. <laughs>
Ah, wag mo, wag niyo kukunin tong ano, wag mo kukunin yung doll.
Ba't bawal kunin yung doll?
Pwede naman, pero lumalapit yan eh.
Lumalapit. Sinasabihan to eh. <laughs> Wag, wag.
Wag! <laughs>
<laughs>
Ah, item ba yun? Oh, wow. Item pala yun. Ah, item pala yun. Uy, gaganda naman ng item dito. Wow. Wow na wow. Dinala ko yung box dito. For some reason. Yes! Anti-gravity, it is.
Hindi, indestructible yan.
Oh! Why?
Ah, anti-gravity pala yan.
Ito yung indestructible drone.
Indestructible!
Let's go here. Wow!
Oh, wag ka, wag ka gagalaw.
Ay, may kalaban! Help me! Help! Ay, ay, ay! Tae, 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 tae! Yun namamaril! Yun namamaril! Yun namamaril! Yun namamaril!
Ay, wala pala dito yung card.
Pwede na ba magsalita? Yun ba yung nakakarinig? Yung namamaril?
Ay, putok, wala naman nabasag eh. Wala naman.
<laughs> Yun ba yung nakakarinig? Hindi ako nagsalita eh.
Oo, nakakarinig yun.
Tapos mambabaril. Ito kong ayusin to eh. Natakot ako eh.
Ito.
Eh, natatakot ako. Uy, ang lakas mo ah. Ay, may strength nga pala tayo. Wow, super strength. Paano ba natin ayusin to?
Hindi, yan mo muna sa, isa, sa labas yan.
Wait. Sige, sige.
Ah, gusto mo itayo.
Hindi, okay na yan. Yung drone ba? Naubos ba yung drone?
Pagka ano, indestructible yan eh. Kada, ano mo, kada masisira yung gamit sa galaw mo, mababawasan yung charge ng drone.
Ah, okay. Yun pala yung purpose nun. Ay, dito na pala si Joshua eh. Mini cart? Ay! Uh, sanggala. Ay, panic! <laughs>
<laughs> Uy!
Ay, babaril. Babaril.
<laughs> Ayos sumunod eh.
<laughs>
Yan.
Oh!
Wow. Napakaangas. Find the next extraction point.
Ay, hindi yan!
Ay! Wow, wow, wow!
<laughs>
Sino yun? Ay, butik!
Tulog, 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 tulog. Ay, ba't kinagat yung mga kalaban?
Meron pang isa, meron pang isa.
Ang wild. Ang wild, sirs.
Hoy!
Tulog, tulog, tulog. Sige, ini-spam ko. Ay, four K! Ay, namatay na. Ay, si Ellie. Ay, pwedeng gano'n. Pwedeng umpog-umpogin ang pusang galang yan.
<laughs>
<laughs> Binabaliwag na. Patulugin pa natin.
Ay, patay si Joshua!
Ay, kaya pala. Uy. Tayo, inatak din ako, pusang galang yan.
Ay, Joshua!
<laughs> Grabe naman yun.
Nakita ko.
Bumalik.
Nakita
It's all
Bumalik ka.
ko may, nakita ko may katabi akong itim.
me.
Sabi ko, ano to?
Ay!
Pusang gala, parang Enderman ng Minecraft. Ay, oh, Enderman.
Oo.
Sabi
Pag tinitigan mo yan, aatakihin ka.
I'm scared!
ah, ba't tinitigan? <laughs> Para pa na Slenderman ang pusang gala. Sabi ko, ano to, si Joshua ba to? Ba't lumaki? Pagtingin ko, may galamay.
Ah, uh, pumasok. Yan.
Bumalik ka eh, no?
Kasya naman pala eh.
Tumalbog ka pabalik sa butas.
Wala. Oo. Tumalbog.
Yoink!
Tayo, daming kalaban bigla. Yes, sir! I'm back!
Hello?
Uy, tayo, ano yun?
Ay! Ay! Ay!
Ay, sorry!
<laughs>
Oh, sorry! Ay, buti na lang. Ay! Nabawasan ng limang libo! Tama ba?
Yes.
<laughs> Grabe naman yan. Prehistoric na to. <laughs>
<laughs>
Eh.
<laughs> Oh. <laughs> Wala na akong truck gun eh. <laughs> Bakit? Tapos, <laughs> tapos one H P lang ako.
Meron doon na ako sa kanabuhay.
Ah, saan ako nabuhay? Okay. Dalhin ko isang karton.
Buhay na agad natin kasi.
Bilis naman tayo ni Ellie ah. Dalhin ko na to ah. Kaya mo na yan. Dalhin ko na doon.
Kunin ko yung dinosaur.
Ay, nalaglag ako! Oh! Nalaglag ako tayo! Hindi ko nakita yun. So... <laughs> Nadulas! Tayo, hindi na balance.
Hello!
Joshua! Ay, sorry. Woo! Woo, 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 woo! Woo, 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 woo! Nice one! Ano ka nga yun, boy? Ano ka nga yun, boy? Sasaluhin ko yung orb. Orbies! Ay, sasalo.
Saluhin mo!
<laughs> Yes!
<laughs>
<laughs> Yes!
Yes! Yes! <laughs> May ambag na! Pwede na.
Eh, ano dito? Ano yun? Ah, nasa baba.
Wow, wow, wow. Yan lang.
May dami kalaban sa labas. May huntsman, may huntsman. Wag ka. Tsaka si, ano, si Mami. Ano yung pangalan nun? Yung one hit tayo, sabi mo, Joshua.
Si Mami?
<laughs> Mami. <laughs> Si Mami. May marami kalaban sa labas. Si Mami. Si, si...
Kami kalaban? Si Mami?
Madami, dalawa. Si Mami, si Mami tsaka si, ano, si Huntsman nasa labas, ah.
<laughs>
<laughs> Mukha kasing Mami. Takti kasi niya. <laughs> Si Mami. Takti yung Mami ang epic. Ibig sabihin, eh, Mami as in M U M M Y.
Hmm.
Mukha kasi siyang Mami, ang wala. Takting Mami yan. <laughs> Ay, wow. Antik. Kuha tayo antik.
Ay! No!
Ay!
Yun, oh.
Yun, no? Z, bibigyan kita ng barel.
I'm back!
Kunin mo to, kunin mo to.
Saan ka na? Ay. Saan ka na? Nung nag...
Ay, puro handsman yan. Walang magsasalita.
Hindi. <laughs> I'm a talk. Ahoy.
<laughs> Ay. Ay, for once, man! For once, man!
Ay, munik! <laughs>
For once, man! Sayang yan!
That's right.
Si Joshua.
I just, uh... <laughs>
Ni, inaano niya lang yun. Kaya ako namatay kanina nung nagpatugtog si Joshua. Sakto. <laughs> Tae, sakto yun eh.
So, kailangan niya bumalik dun sa, ano? Tama ba?
Kailangan niyang bumalik ng truck. <laughs>
Oo.
Ang daming huntsman, no?
Dami kalaban. Dami at bowtie.
Tapos meron pang... Ayan. Sisigawan ka eh.
Biglang, biglang tahimik eh. <laughs> Daming hands pa.
Mm-hmm.
Ang tahimik ni Diyos pa. <laughs> Ayan na! <laughs> Uy, tae, buhay na ako.
Oh, we're alive!
Mission Impossible! <laughs>
<laughs>